Hello guys. Napaaga kami sa aming lakad kasi nagkamali ako ng tingin ng oras. Tapos pumunta kami ng A T M, walang hindi naka-on. Saan ang hustisya nito? Ayan oh, nag-bad mood ang aking dalaginding. Tapos umulan pa, wala kami, ah, hindi pala ulan. Ambon lang, wala kaming ano, payong. Paano kaya ito? Grabe ang ating ano nito. Grabe naman yung mata ko. Akala ko talaga kanina, ano na, three o'clock. Ang ganda ng bulaklak guys. Oh, wait lang. Ayan oh. Ang ganda. Ah, <laughs> na-share ko lang sa inyo guys. Ayun. Maghihintay muna kami ng ilang ano dito kasi thirty minutes or thirty-five minutes pala kami ano early. Doon lang kaya tayo maghintay anak ko. Tapos ko, tapos wala pa talaga, oh, walang laman. Ano ba yan? Hindi pala walang laman, hindi naka-on, off siya.
Walang laman.
Naka-off eh.
Ay!
Kaya nga eh. <laughs> Ah, maglalakad na tayo lang guys. Ay, magdanda na ka. Saan pa ba malapit dito ate? Na land bank?
Diyan sa may, ano, sa may tabi ng
Sa show?
dating U P C B, harap ng Robinson.
Dito?
Mark, oh, dito lang, sure.
Sa may malapit lang sa ano?
Inasal, ay, sa may parang gasolinahan, sunod.
Oo, harap. Oo. Ah, may meron dyan. Lakarin ko na.
Land bank yan.
Land bank na?
U C P B.
Diyan lang sa mga B P I, linyada ng B P I.
B P I hindi. Sa, sa
Unahan pa ng Showmall.
Pera.
Unahan ng Showmall.
Hindi ka pa makarating pag dito ka galing.
Land bank na pala yan ngayon?
Ha?
Land bank na?
Land bank.
Ah, sige, lakarin natin. Okay.
Mama mo.
Ayun, naka...
Ano?
Hindi, eh, kaya nga, ganun.
Sa payong.
Ano maliliit? Che, ayos ah. Akala mo may payong ka.
Lakarin muna natin, para diretso na tayo bili mamaya.
Kaya nga, akala mo may payong ka. Tinan mo.
Ayun, lumakas ng ulan, <laughs> guys. Lumakas na ang ulan. O, di ba? Kasi sabi ko magdala kami ng payong. Sabi niya, hindi daw uulan. Yan, dito kami sa loob ng ano, D H, ah, D O H, naglalakad, guys. Ayun, ang aming lakad ay nawalay. So, paano yun? Doon na lang tayo, ano, mamaya, titing, ah, ano, sa, ano. Kasi land bank na rin yung, ano eh, yung, pag nito yung U C P B nga yun, yung dating ano, yung mga sa Topway. Lakas na ng ulan, guys. Naulan na na kami. Grabe. <laughs> So, ayan. Lalakad tayo papunta. O, buti bakit dito wala? Ah, kasi may, may halaman.
Siyempre,
Ah, may puno.
malakas nga talaga siya, ma-promise.
So, hindi kami magpo-proceed doon sa ano, guys. Hindi kami magpo-proceed doon sa sinabi na land bank.
Dito na muna, ma. Sobrang
Doon na tayo magsisilong na sa Molave mismo para waiting na lang tayo doon. Ayun. Ito ang napapala sa hindi nagdadala ng payong, guys. Di ba? Wala kaming payong. Mm-mm. Wala kaming payong, tapos umulan. Wala pang laman, wala kaming napala. Maglalakad kami kaya wala na kaming <laughs> barya. Ay, wala nga, wala nga napindot, ate.
Sana all.
Wait, kung meron ba.
Sana all meron. <laughs> Para sa akin.
Ay, napunta pa kami dun, sarado pa lang A T M. Ayan si nanay. Sana meron.
Kumain mo na sa akin yan, manang.
Ay, ayan.
Yan. Thank you, ah.
You're welcome po. Ingat po, umuulan. Ayun, naghihingi si ate. Sampu lang na ibigay natin, guys, kasi yun lang natira ng ano na. Kasi akala namin may open yung ano doon. Grabe naman tong D O H. Oh. Tumakbo ka na, anak ko. Nabasa na kami, guys. Ah, napapala sa mga ano. Nagbibitbit ng payong. Ayan, pag walang puno, tumakbo ka. O sige na, guys. Bye-bye na kasi malakas ulan. Bye!